Ayan, hello guys. Ilog. So, ipapakita namin sa inyo kung ano yung meron sa ilog. Sabi nila malalim daw, maliligo kami ulit doon. Yan, tara. Yan, sugod na mga
Napag-iniinom-inom dito.
sugod na mga swimmer. Pagdating doon, isang tuslob lang, magtakbuhan na pag pagilid dahil sobrang lamig.
Hubad
Dadayo yung mga swimmer.
Tayo lang yan sila.
Dadayo yan.
Akin ang cellphone ko, be.
Ayan. Yan. Yan.
Pagod na nimo anak.
Ayan yung ayusin yung paglangoy ha. So ayan, nandito na tayo sa oh, Nahim nahimatay na.
Wala nakita yun. Teka ako ano, muna baka malabo. Halika, magyaw-yaw ako. Walang shirt yan.
So nandito tayo
Brief din yung dala ko.
sa Alipit.
Bakit? Mabasa lang sa natin sa oh.
Alipit ako. Alipit Park.
Ayan ang baliktaran mo. Ay, ang ganda ng ano to ah. Hindi lang marig.
Ayan yung cottage. So may cottage naman pala dito. So nandito tayo. Anong cottage to? Alipit Cottage daw. Bumaha. So nandito na kami sa ilog na pwede na maligo. Ayan oh.
Wow, ang ganda.
Wow, ang lawak.
Dapat dito sila Shinchin, no?
Ang lawak pala ng ilog.
Na? Di na?
Tapos ayun pa, oh, may ano daw dito, may dating resort. Sabi resort daw yun banda doon, no? Ayun, oh.
Ayun oh, may nakalagay ano.
Ayun. Resort daw yun doon banda, may resort. Tapos ayun. Sa sobrang lumalaki yung ilog, nasira yung ano, resort. Ayan. Ito na yun siya. Pwede na maligo. Ayun, maligo na tayo. Welcome to River of Laguna, Laguna River. So ayan, nandito na tayo sa river, Laguna River. Ayan, ang lawak pala dito. Kaya pag sobrang baha, ayun, marami. Pag bumaha pala dito, ayan, hanggang doon yung tubig. Ayan, sasok, sasakupin yung nasa gilid lahat. Tapos yung resort na naging nasira dahil sa baha. Inaabot ng baha siya, ayan.
Hmm, ba?